Hi guys! Guys, ngayon October eight pa lang dito sa Singapore. Pero tingnan ninyo, nag-start na silang magkabit ng mga pang-Christmas decoration. Meron na mga nakakabit na bell. Ito Orchard Road to. Mula dito sa may center point, nag-start na silang nag- maglagay ng mga bell. Ayan. Siguro maganda nga yung year na to ang decoration dito. Kasi dito sa Singapore guys, meron dito every every Christmas, meron sila ditong ano, yung kung sino yung magna number one. So dito center point yan ang ano nila, yan ang design nila. Sa paggawi sa Paragon to Lucky Plaza, iba naman ang decoration nila. So kung sino yung mananalo, may mga prizes silang makuha. So ito pa lang ang nakakabit dito. Siguro, kasi kahapon nagpunta ako dito, wala pa eh. Siguro, kinakabit nila tong mga decoration during the night time. Kasi nga, walang, wala nang ganong sasakyan, walang ganong mga shopper. So, hindi sila maano, maaabala. So, ayan. Update ko lang kayo sa maagang decoration dito sa kahabaan ng Orchard Road.